Bilang pagdiriwang po ng National Cleanup Month ngayong Setyembre, nagkaroon po ng coastal cleanup drive sa pangunguna ng Climate Change Commission o CCC. Ang mga ganito pong hakbangin ay nagpapakita ng kahalagahan ng kolektibong aksyon upang protektahan ang mga mangrove ecosystem sa bansa. Panoorin po natin ito.
Ang mga mangrove na matatagpuan sa maraming baybaying lugar sa Pilipinas ay nagsisilbing mahalagang carbon sink at nagbibigay proteksyon sa mga komunidad sa baybayin laban sa mga storm surge. Ito rin ay tinuturing na tahanan ng iba't ibang uri ng hayop at isda. Ngunit sa kasamaang palad, dahil sa patuloy na paglago ng polusyon ng plastik sa bansa, ay isa ang mga mangrove forest na humaharap sa panganib ng pagkaubos. Sa pangunguna ng Climate Change Commission at pakikipagtulungan ng iba't ibang sektor at komunidad, isinagawa ang isang coastal cleanup drive sa Tanza Marine Tree Park bilang bahagi na rin ng paggunita sa National Cleanup Month ngayong Setyembre. Ang Tanza Marine Tree Park o mas kilala bilang Isla Pulo ay itinuturing na huling natitirang naturally grown mangrove forest sa Metro Manila. Ito ay may lawak na mahigit 26 ektarya, sakop ang baybayin ng Manila Bay. At kasama ang 140 volunteers mula sa iba't ibang organisasyon, naging matagumpay ang pangongolekta ng mahigit 1 toneladang basura, kabilang ang mga PET bottles, sachets, styrofoams at goma na matagal nang nagdudulot ng pinsala sa mga mangrove.
As we clear these shores of debris, let us gather also hope, determination, and a renewed sense of purpose that we can leave, knowing our potential to shape a brighter, greener, and more sustainable future.
Ang paglilinis ng mga baybayin mula sa mga basura ay hindi lamang pag-aalaga sa ating kalikasan, kundi pagtugon na din sa pangangailangan na mapanatili ang pagyabong ng mga mangrove. At sa pagtutulungan ng iba't ibang sektor at komunidad, ay tiyak na malalabanan ang polusyon ng plastik upang makamtan ang malinis at ligtas na kinabukasan.